Ayun, sa mga pagpangalawang araw po mga kaharabas, eh, dito po tayo sa Raptor Boys na bangka. Eh, sabi ni Coach Saksi mga kaharabas ay may spot daw siya na pupuntahan namin ngayon. Eh, kaya medyo natangalin ako mga kaharabas dahil nagpunta pa ako sa ano, sa Murta, ay nagkuha ng SD card dahil naubusan po kami. Siyempre kasama po natin si Bagwis na walang pakpak.
Ang ginagawa niya?
Ewan kung anong kaguluhan ng pinagagawa niya.
Mukhang ng paylay na.
Yun. Siyempre si Kapitan.
Morning harabas.
May na Brad, kahit na Brad. Si Coach.
Uy, Roger.
Siyempre kasama natin si ang pangit ng Raptor Boys.
Ang pinakagwapo ng Raptor Boys, KSG.
Ay, <laughs> natawa ko dun.
Ito na ang pinakagwapo ng Raptor Boys, KSG.
<laughs> Maya na, maya na, maingay. <laughs> Nagbili na rin po pala ako mga kaharabas ng binigay ni Ma'am Alice ng ano, pambili ng galon mga kaharabas. Ay siyempre ano, Ma'am Alice, hindi ko po na ano yung galon na ganito po sana ang bibilihin ko. Kaya lang po ay medyo madali po masira. Kaya ang binili ko po mga kaharabas ay ganito na lang. Hugasan na lang po namin. Babaran po namin ng tubig bago sabunan. So, siyempre ito po yung pinamigay ng ating mga ano dati. Ngayon lang namin magagamit ito mga karabas. Ayun oh, mga plato bago mga ano. Ito yung ininom natin, oh.
12,000 yan.
12,000.
12K yan, 12K.
Wow. Akin di ba to?
Akin yan.
<laughs> Maraming gaangkin dyan mga karabas eh.
Alin ko na yan ng suka. Suka.
Ano ka, puro ka na lang ikaw?
Suka yung laman ng 12K. Sa bote.
Yun.
So, magandang umaga mga karabas. Paandar na kami. Punta kami sa spot ko. Daling ko sila doon, ililigaw ko sila.
Oh! Uno! Dos! Tres! Ayun, siyempre maraming maraming salamat po kay Ma'am Alice sa pagbigay sa amin ng pambili ng galon. Ma'am Alice, hindi po ano yung binili ko ulit ha. Yung galon na ano, medyo mahal po kasi yung mga kaharabas. Kaya ang binili ko ay medyo ito po mura-mura at saka maganda po sa ano, makapal. Hindi namin ilastra-lastra dyan kaysa doon po ay madali masira. Mabilis mabutas katulad po na yan, oh. Butas na. Maraming ano, kaya yan po makapal-kapal, kaya yan po ang binili ko. Ayun po kasi ang sabi ng karamihan sa amin. Sabi po ng mga kasamahan ko. Bale, hugasan ko na lang po namin yan. Tapos lalagyan ng pangalan. Ito, inumin po namin to eh. Matibay kahit ilastra-lastra mo, hindi mabutas basta-basta.
Malabo na kay mata mo, malabo pa na salamin yung suot mo.
Hindi, mga karabas, ito yung pang-araw. Pang-araw sa salamin ko, sinaw kasi ako eh.
Yan ang
Dapat yung mga malinaw na sunglass ang iano mo.
Hindi, ito yung pang-malinaw. Yung pang-araw. Hindi malabo.
pampugi yan, pampugi.
Oo, mabugi to.
Ito pampangit.
Oy, yawa.
Pampangit.
Pang-gwapo yan.
Ano nga po?
Oo.
Yan pampugi.
Eh, wala tayo, wala.
Ha?
Wala sa pagpugi.
Yan mo, pangit na yan. <laughs>
Woo! Raptor Boys talaga! Ulit!
Anong number nga doon? Number 1, oh.
Ah.
Lagyan natin ng pangalan? Oo. Ha?
Yung, dali mo.
May mga ano, <laughs> may mga pangalan na mga karabas. Para hindi mawala, kanya-kanya na galon.
Ay, kay Kapitan hindi kaya.
Ha?
Ay, sino ba kay Kapitan?
Tayo pa rin eh.
Uy!
Tayo pa rin.
Tayo pa rin?
Oo. Piling.
Nahuli mga karabas, inuuto-uto na ako ni Coach.
Para.
Ano ba ka mahuli dito eh? Ilog to.
Ilog. Kaya, meron na yan. Kailangan medyo malabo eh, mga karabas. Gagaling lang sa ano, baha. Nalipas na ng bagyo eh.
Nagawa na ako trabaho ni Coach. Ano ba?
Para magkipis-kipis rin mga karabas. Kasi malabo.
Ano ba ano, yung bangka na, tagatuod na yung ano niya?
Ang gawa ko, uto-uto. Ay, nagpauto ka rin.
Puto ka rin.
<laughs> Nagpauto ka rin.
Nung nakaraan mga karabas, matino pa ako. Dinagdagan naman pagkasira ang ulo ko ni Coach.
Yun mga karabas, testingan namin kung makapasok kami dahil puro lusay oh. Sabay malalim rin yan brad eh, no?
Oh, malalim to.
Lusay lang. Ay gutay-gutay yan sa ilisin natin. Doon daw kami sa unahan banda mga karabas.
Yun mga harabas, dito na nga kami sa spot ni Coach, yung mababaw. Ito yung bagong uniform nila mga harabas, dilaw. Ngayon, putim na.
Wala na. Wala na mga karabas, oh. Isang lukso pa lang.
Eh, ikaw ba naman sa laot sa putikan mapunta, dilaw. Yeah.
Ganun din yan, pag orange na yan sa'yo na yan.
Ah, wala, pero hindi ganong ano yan. Kaya mga nagasuot ng gear. Ako mamaya na yung cellphone na yan.
Hindi, habang nagkakatayo vlog, i-chat namin para pagbalik. Puno na.
Aroy, bala kay Coach.
Balda.
Ipalitan ko na sa akin.
Yang inyo na yan, balda yan.
Bakit?
Kay Coach oh. Parang tae na. Tae.
Ay.
Aroy. Uray sa akin.
Ito Brad.
Ibig sabihin, di niya galing?
Yan Brad. Ay, kala ko. Ay, ano mo. Yun oh.
Wala ka matanda.
Sipag, sipag
Wala ka sa sapatos.
sipag ni Kapitan oh. Mga karabas, dalhin ko ang aking baon na ng tubig. Sila meron din sila oh.
Brn, brn. Ilay mo na barko, brn.
Brad, sakay mo dyan oh.
Brn, atras.
Brad.
Testing mo na mga karabas. Hindi.
Yan na.
Parang nasa 10 taon na hindi ako nakaano dito eh.
Hindi magtaob ang barko ma?
Hindi yan.
Oh, ano pang hinahintay mo?
Lisensyado yan.
G, no? Hintay ko si Pix G. Brn.
Yung tubigan mo, dala mo?
Ah, di na tayo doon.
Hindi ah, magdala ka ng iyo. Kaya kanya-kanya tayo eh.
Oo, dala kayo. Ay, wala dalang tubig. Akin lang to.
Oo, di ba? Oo.
Kaya nga isang Raptor Boys, isang ganito.
Uy. Sus, malapad-lapad ang ilog na to.
Burger.
Tabang naman to eh.
Oo, tabang yan.
Ano kaya nakapanikot sa to?
Tabang nga.
Tingnan natin kung ano nakapa niya. Ano klase naman yata to ang mga trabaho ni
Coach. Coach, ano yung pinaggagawa mo dyan? Titingnan ka lang raw muna namin <laughs> kung anong resulta.
Thanks. Bukas kaya saan naman tayo?
Ha?
Saan naman?
Ay, kailangan mar magkatayo ng todo mga dalawang buto niya. Doon tayo sa Boracay.
Boracay.
Oo, ganun tayo maglambat sa Boracay.
Ito yung mga karabas oh. Yung
Yun. Ito mga karabas, ang ganito raw ang kukunin namin na shield, sabi ni Coach.
ang puntarya na. Yan ang puntarya. Ay, ito! Yun!
Han? Tingin. Tingin.
Tingnan.
Yun. Masarap yan.
Sikat-sikat sa amin mga karabas. Bungkawil sa ano, Tagalog.
Sarap ba kayo, Brad?
Sino?
Bungkawil. Hindi nga.
Uy, parang si Ma'am Jean man yun, Bungkawil.
Bungkawil to.
Uy, ikaw, parang na ginaloko-loko mo lang ako ha.
Tagalog to bungkawil talaga.
Bungkawil?
Yan naman ay ano, gariwad to hagi sa amin.
Ah.
Oh, gariwad.
Kariwad. Kaya ito wala ng laman ito mga.
1-0.
Wala naman mga karabas, wala ng laman. Kaya delikado sa paa to, katapak ko.
Kaya nga, Brad.
Ah, pala yan.
Lambot to yan.
Ay, ipon eh.
Malaki laman na yan, Brad eh.
Ha?
Kailan tayo makarami ng ganyan?
Bakit eh, dati marami, marami to rito eh.
Baka marami rin kapangawa.
Ano na, eh, nasa 10 taon na ako na hindi nakabalik dito.
Ay.
<laughs>
Wala eh. Baka na. Baon.
Uy, magkakaroon ng ano mo, ng bala mo. Oh, may bala ko. Dala.
Kaya mo mga bala na.
Ay, bala.
Uy. <laughs>
Oh,
Tumalon ka lang niya, maputa mga ano, buhangin. <laughs>
ay, yung sapatos ko dala.
Ay nako, please check, kailan kaya magtinuman? <laughs>
Patay. Oh, bakit paso? Kala ko maano lang siya. Baon ang sapatos.
Tingin Brad, tingin Brad. Litog sa akin Brad, oh.
Yan, ganyan.
Liit lang sa mga ano, kunin na namin, baka wala kami maulam. Sarap ba kaya Brad?
Dami na. Sarap nga to.
Sarap yan.
Doon to medyo marami-rami sana.
Punta natin yan doon.
Kuan, sisid.
Malalim?
Hanggang dito.
Pwede yun.
Tao. Sisid nga.
Punta natin yan natin. Kapaan na to. Tingin.
Baon.
Yan. Tingin mo may laman.
Ano? Ay, meron
Yan. Laki
Pala yan?
yan.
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 Meron yan. Yan. Mga sarap.
Dati meron yan dati.
Yan.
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 Si Bungkawil na lang ang huliin ko.
Yan. Yan. Sarap yan.
Kaya si Bungkawil na yon.
Uy,
Dati kasi tinatapakan mo lang dito.
Coach, parang ginuto mo kami. <laughs>
Hindi, meron eh. Kaya lang, patay. Mga walang laman, mga karabas. What?
Magsabi ka lang kung ginanagat ka sa Team Raptor, buka namin kagad dito kami tulog.
Baon kung baon.
Eh, hindi natin malaman yan kasi ko <laughs> hindi natin i-try eh. Di ba?
Kakapa sa dilim.
Gapang mga <laughs> kapatid.
Lubusin nga, kapangapa.
Oh, di ba?
Ito.
Oh, ipon.
Yan, ano yan?
Ipon.
Ipon.
Ano yung Brad?
Ang galing ni Magwis.
Ako pa?
Uy, hipon?
Basta't malalambot yan.
Oo, butik.
Basta't malambot yan, automatic yan.
Uy.
Dukutin mo na.
<laughs>
Tatakot pa yan.
Grabe ka rin mga pa, no?
Ay, pa.
Brother, grabe ka rin mga pa.
Ay, lahat yan huli. Pag siya nangapa.
Lahat ng bagay na matigas at malambot, banatan mo na.
Di ba ito na yun?
Kap, okay ka lang dyan? Kami hindi okay dito. <laughs> Pinagluloko kami ni Coach dito.
Uy!
Yun.
Woo!
Yun.
Na naman! Bungkawil.
Ano yan?
Liri. Ano? Uy.
Ito na.
Ito na, dawat.
Yan na. Dawat.
<laughs>
Yan na.
Lumilaban siya.
Gantihan mo. <laughs>
Lagay mo doon, lagay mo.
Yan mo doon.
Uy.
Yung mga karabas oh. Yung evidence.
Yun, nakadali na ng pugi.
Dali.
Ebidensya na oh, ebidensya na. Ay ko.
Isda man sa akin, maliit pa, nakawala pa. <laughs> Ten, thanks!
Kalau Brad tumakbo eh, sabi.
Brad, Brad, kasi pag ano ko kasi biglang mo na bagok dito.
Kala ko isda.
Ito pala yun oh. Ay, ito pala yung sabi nila.
Kala mo naglangoy.
Tinatanggal ko, Brad.
Ano, tingin? Tingin! <laughs> Ano lasa?
Nakakagat sa ay. Ah, naputol yung ano niya, sipit. Oh, ay oh.
Ano lasa?
Oh, tanggal oh.
Babae?
Ang babae.
Ano lasa?
Oh, mga karabas oh. Sipit ako, nagitla mo.
Ah! <laughs> Sigaw ang tao! Ah!
Ay, di masarap po, no?
Yan.
Isabi nila.
Ha? Ha?
Ayan.
Meron? Meron naman? Yan, basta pula oh. Oh, takot mo lang ano na yan.
Sabi ka na.
Puti ka rin, no? Lagi mo. Ito boy, pato may dugo pa.
Ay, pag pula pala, buhayan.
Ayan. May dugo pa yan.
Pag puti.
Balsamador na.
Nabalsa mo na. Ah!
Bungkawil.
Ay, buhay.
Bukawin.
Pula eh.
Bungkawil yan eh.
Oo nga.
Oh, ito, meron din ako.
Meron ka rin?
Ah!
Ay, nakaulam na rin.
<laughs> Makakaulam na!
Ulam na.
<laughs>
Kap, damihan mo kap, saing mo kap.
Ah! <laughs>
5 gatang.
Makakaulam na rin ako. Puso ni Bungkawil yan.
Ay, ito, Brad. Ko yan. Kala ko.
Ay, tayo niya.
Grabe, Brad. Gumano ba? Gumano? Kala ko, tara, isda. Oh.
Nakasabi, akin yan, akin yan.
Iyo pala yun? Kala ko yun eh. Kala ko isda, Brad.
Pingsok.
Nagpalag?
Oh, gumano, nagmalaw.
Grabe no.
Eh, ganun eh. Kapa ko.
<laughs> Oh, ikaw magwes.
Ikaw.
Ay, ang kay Bagwes, huwag mo pakialaman, Peng.
Hindi, kala ko ang ano, palo eh.
<laughs> Buto ko yan, buto.
Tara, yun pala yun.
<laughs>
Buti. Kala ko palo.
Oh, Peng,
Ay, nako, Pigis J.
napakialam ko na hindi pagmayari mo.
Maayos ka. <laughs>
Alam mo, minalanan to.
Kala ko ano palo.
Palo.
Pala.
Palumbuhay.
<laughs>
Palumbuhay.
Makakaulam na rin ako. Letog, malaklaki. Ay, mas talaga masarap to, hindi masarap lang.
Bakit bang ka?
May kupaw.
Oo.
Lasong lang.
Oo.
Huy. Yan, litog. Boy.
Ito siguro. Oh, boy.
Ito, buhay ito.
Ano yan?
Yan.
Ano yan?
Ito
Litog.
Ay, yan pala.
kukunin natin.
Hindi na mga ganyan. Meron pa rin.
Uy, gumawin natin si Kapitan doon ah.
Ano yun?
Gumawin natin si Kapitan.
Mas maganda, at takbo natin ito pa ganyan.
Uy, diretso yan doon. Sa butas-butas, dukutin.
Baka may kapagkakatalog.
Ikaw nagdaan dito, Brad.
Oh.
Ito!
Yan, yan.
Ito!
Yan.
Yan o!
Yan. Yan, yan.
Oh, Peg, sapat ng mata mo ha.
Aroy, pengs ko eh.
Dala na. Panguwi ko to, mga karabas na. Saka-saka, tawagin.
Sarap yan.
Panguwi ko to kung ayaw nila. <laughs>
Masarap yan. Hindi mapait yan eh.
Lips to lips.
Ito, barado.
Doon.
Oh. Diba?
Ay, ito pala.
Ya! Diba?
Dali.
Diba, Pengs, oh?
Nakalagay pala sa butas to.
Pangalawang turo na yan ha.
Nakalagay sa butas pala.
Apat na ang mata mo eh.
Kasi ano din, kulay brown din eh.
Malabo mo kasi ang dalawa.
Sabi ko kasi sa'yo, malabo na ang mata mo, malabo pa na salamin ang binili mo.
Uy!
Yan.
Yan ang tawag na buto kabayo.
Ano ganyan? Ito?
Buto kabayo yan.
Gaba yan.
Gaba yan.
Tot.
Pero maliit. Ay, kala ko yan.
Tama natin yun.
Oo.
Saka-saka.
Oo.
At, sige.
Kaya lang ito butas, Peg, tusukin mo.
Kahit ano na ito mga karabas.
Oh. Oh, kaya pala, tusukin lang.
Oh! Huhu! Huhu! Oh! Huhu! Thanks! Lagi ka nag-overtake eh. Layo, layo. Ano natin lagyanan.
Tingin sa ito pakinabangan, bira.
Ano? Yun, parang tuway.
Yun.
Di, damihan nyo. Pwede na makalakad ah.
Yung tangan.
Ha?
Tutok.
Hindi. Madulas ang ano ko, sapatos. Para makakain tayo. Ano pa, Engs? Kamusta? Uy, dami na rin ah.
Tulog ko ko.
Ha?
Tulog.
Kalog. Punuin mo yan para hindi magkalog.
Bukas, Brad, saan tayo, Brad?
Kapa na naman.
Kapat na naman?
Ayan. Uy.
Tingnan nga, natin.
Brad, paglagay dyan, Brad. Yung baby.
Ang dami na rin pala. Pwede na rin. Nakahuli rin ako mga karabas, oh. Anak ng sugpo. Wow! Anak ng sugpo.
Wow, galing.
Wow!
Galing sa L. <laughs>
<laughs> Anak ng sugpo. Ano yan?
Nanay.
Ano yan? Wow! Dawit!
Makapalag pa sa dalawang kagat. Nabakan. Ah! <laughs>
Okay.
Okay, malapit na kami. <laughs>
Eh, malapit na kami. Ayan na. Ayan na. Ayan na si Bagwis. Nasa taas na. Sa ilalim, sa ilalim.
Oh.
Wow! Uy! Doon pala yung pugi.
Isa-isa.
Uy, Roger! Roger po di ay!
Habang gatimpla ng kape mga karabas si Kapitan. Galinis na kami ng aming ano dito. Oh, patay.
Dabo yan.
May?
Oh. Uy, gatalon-talon man yun.
Ha?
Umang. <laughs>
Lalo pa.
Umang.
Uy, dami man to no. Laway-laway.
Umang man yun, Brad.
Yan, sikat-sikat. Ang gawin, laway talaga.
Laway-laway naman.
Oh, isa yung bungkawel.
Ha?
Ito yung sikat-sikat.
Gaso ka.
Diyan, Gap.
Ay, galaway pala, galaway, no?
Kung galawin siya ano, galaway.
Ay, siyempre naman, alam mong ganyan eh, pag ginalaw mo talaga yan, magalaway talaga yan.
Galaway to?
Oo, galaway yan.
Patas na yung laway niya mga karabas.
Yo, ang dami rin pala.
Oo.
Dami rin pala.
Hindi mga tabang, para mga tabang dapat peg.
Tabang daw, Pengs.
Peng, tabang peng.
Diba? Di, ihangugas pa bago ano yan.
Ayun. Yes.
Oh, titik ka eh.
Hindi ka alin ako.
Yan.
Oh, sige.
Mag-ula.
Mga bungkawil tayo dyan.
Hop, para.
May baba.
Yan.
Aw.
Bawag lang kami igsa sa shell.
Tagal naman yung sunglass mo na yan. Ah, pangit, pangit. Hindi ka namin nakikita kung saan kagatingin eh.
Tingnan mo, mata ko.
Alisin, yeah, alisin mo.
Oh! <laughs>
Mas gwapo kapag wala ang <laughs> salamin, shade. Oo.
Si Makang masilaw eh.
Hindi ah. Mas gwapo ka. Pag, yan. Oh, di ba?
Gwapo ni Pings mga karabas.
Oh, di ba? Di ba mga karabas, mas gwapo siya pag walang shade?
Oh, gwapo.
Kasi mga karabas, nasilaw ako sa Kanang araw.
Kita yung mata niya?
Kasi mga harabas kanina, pagbukas ko kanina, ginigyan ko ng tubig.
Ah.
Ginsara ko ng ganyan, oh.
Ah.
Pagsara ko, gindala ko dyan.
Tapos
Sos, pag ahon ko, pag tikim ko ng tubig, matabsing maalat. Pala, wala palang gasket na pasukan ng tubig yung thermos.
gas gas. Gas gas tuloy, oh. Hmm?
Sino unang pumili?
Dito, no?
Ah.
Ha?
Sino unang pumili?
Si Bipitek?
Sunod.
Ako?
Ako.
Ah, hindi, wala pa ikaw. Pili ng pili, mga harabas, natapat sa bungi.
Dapat yan luya, Brad, eh.
Ano yan, no?
Wala tayo luya, eh. Sabi mo kasi kanina mayroon.
Hindi ko na ano eh.
Sarap. Chill. Pahuli mo lang yung ano, Brad, yung...
Ito?
Oo. Pahuli mo lang yan.
Di wala naman, oh.
Meron yan.
Wala ba ito?
Manipis lang yan, eh, oh. Ano yan?
Ang ulam ng mga Raptor Boys, bato. Oh. Ay! Wala, nakalimutan kasi magkaya lang yung mga Raptor Boys eh. Mga karabas, luto na yung shell na ginisa.
Galit ka?
Oh, aroy. Siyapol.
Shuffle. <laughs> Shuffle talaga tayo. Arko.
Siyapol sa paggawa ng basket.
Wala mang kap.
Oh, sarap yan.
Ada! Oh, sarap.
Noy, try mo, Noy. Sundukin mo, Noy.
Sarap yan. Magagat sa akin kanina eh. Kain po muna tayo mga harabas.
Igita na siya natin, Brad.
Ang kulang sinain ko ah.
Sige, sige.
Dito natin.
Tama lang yan, Kap.
Yan.
Bandito.
Taba lang mga karabas.
Taba.
Thanks.
Birada.
Saan sa'yo?
Hindi ka kakain na to, Kap? Hindi ka kakain?
Uy, kaya siya na yan.
Sabon to eh. Kain po tayo mga karabas. Ulam na ba to?
Mahirap maigsi ang kuko.
Sarap.
Sarap. Sarap mo ito ng siya eh.
Ha?
Sarap.
Ito walang pan. Hirap.
Kalamas, bukain mo lang, oh. Yan.
Okay mo lang.
Labas ang corona niya.
Dapat mabusog nito kung pati bahay na kinakain eh.
Ay.
<laughs>
Sigurado.
Uy.
Thank you. Labas na.
Ikaw kanan ka?
Hindi lang, Brad.
Labas ng baura, mga karabas. Lumabas ng baura.
<laughs> Kunti lang talaga.
Sabi mo kunti lang.
Kaya pala patawa siya.
Kaya ba nagtawa? Sabi mo kunti lang.
Labas ng baura.
Ikaw, bagwes kanin.
Ayos yan.
Pagtapos kain ng mga harabas, balik ulit kami may sisid. Tapa. Babalikan talaga ni Bagwes eh. Hindi niya raw tatantanan. Ito ang katsure.
Ano?
Katsure.
Tingin.
Kanture ah, kanture ba? Katsure.
Bahala na yan, basta mere.
Oo.
Sarap mga ang luto ni Kapitan na sinaing bago yung niluto na ulam ni Pings G.
Uy.
Busay, no?
Ubos.
Grabe. Mamaya, kayo ulit magluto, magsaing.
Sarap. Ito.
Bo.
Ito, nakaano kasi oh.
Magkabakwa.
Baon? Walang alanganin sa Raptor Boys.
Alanganin nga, Brad.
No? Ano nga no, di ba?
Apat lang to. Alanganin. Paano nga yan?
Ang akin to eh. <laughs> Hindi lang.
Ay pala.
Buntot niya. Parang mo.
Ranga-ranga.
Buntot niya. Hmm?
Yung ranga-ranga masarap.
Doon yung bagwis.
Ayan.
Hmm.
Parang
Ulo tayo.
Anong klase ng ano eh?
Baka-baka.
Anong bakwa ka?
Wala ba? Hindi ko pa pala nakakita.
Yung ano? Yung ano no? Yun.
Ang laki na naman yun, malaki na naman.
Five finger.
Ay! Hatak! Pangimagas tayo mga karabas.
Kap, bira.
Kap, pampalambot.
Ay mga karabas, kung sino man ang may-ari ng papaya na to.
Wait.
Sorry na lang po, nakain na namin eh. <laughs>
Kala ko yung kay Bagwis, kay Bagwis.
Tabang man?
Tabang?
Oo.
Ay, alam na, pagtabang.
Hmm.
Tabang? Kuya, tabang man ang papaya niya, kuya.
<laughs>
Ay, inubos. Inubos na yung Bagwis, ang laman. Kaya yung tabang.
May pahabol ng mga Raptor Boys, pagbati lang to.
Bati na bati.
Gandang tanghali po kay Douglas Gocalin from Umbria, Terni, Italy. Gandang tanghali po sa'yo, sir.
Buti na.
At kay Rapi Bandulon from Pasay.
Ilog tayo bukas.
At Melcar Ululib. Lisa Gallardo from Balayan, Batangas. Gandang tanghali po sa iyo, ma'am. Ma'am Lisa. Kay Jajian from Pasay. Junirik Manggubat. Kala in Rocco family. Ay, gandang tanghali po sa mga Kala in Rocco family dyan sa ay from Bulacan. Ruel Buswick Manalo from Santa Rosa, Alaminos, Laguna. Gandang tanghali po, sir Ruel. Rinanti Malahos. Chatterley family dyan sa from New Zealand. Magandang tanghali po kay Chatterley family from New Zealand. Magandang tanghali po mga karabas. Thank you po.
Maraming maraming salamat po sa panonood.